Doc Lyndon? Miss Valine? Anong ginagawa niyo dito? Ba't dito kayo nag-uusap?
Ah, Doc Analyn, um, may kinonsulta po ako kay Doc Lyndon.
Yeah.
Sige, mauna na ako. Thank you.
Alright. Thank you, Valine.
Bye. Ingat. Anong kinonsult niya, Doc?
Ha? Of course, mga gamot. Hey, narinig ko yung nangyari sa'yo sa alumni. Are you okay?
Ayoko na pag-usapan yun, Doc. Ayoko malungkot eh. Pero okay na po ako ngayon. Eh, ikaw po, okay ka lang ba? <laughs> Parang medyo weird ka sa phone kahapon ah.
Ako? No, I'm... Actually, I'm... I'm perfectly okay.
Ah, Doc, yung kambal nga pala. Nahanap ka, di mo daw sila binibisita.
Do I need to? Diba, ikaw naman yung nag-update sa kanila. So, update mo na lang ako para mas madali.
Ayaw mo ba silang makita?
Hindi naman na sana kailangan, di ba?
Okay ka lang ba talaga, Doc?
I'm okay.
Eh,
Alright. You know what? Bisitahin natin yung kambal.
Doc!
What? Ha?
Ah, okay ka lang ba talaga?
I'm okay. Doc Analyn, kung ano-ano yung mga kinoconclude mo sa akin, okay? Porket ba tumanggi ako na bisitahin yung kambal? Kung ano yung iniisip mo ngayon, gawin natin kung ano yung gusto mo. Then let's go. Bisitahin natin yung kambal.
Kumusta na ho yung kambal ko?
Okay naman na po sila. Nag-recover na po sila fully.
Kung meron ho kayong mga kailangan pa, tawagin niyo na lang si Doktora Santos o kayong mga nurse. Sige ho.
Ay, oo nga pala, Doc. Alam niyo ho ba, tinawagan ho ako nung show na Pangarap Life. Gusto daw ho nilang interviewin yung kambal dahil dun sa matagumpay na operasyon. Pwede ho ba kayong sumama, Doc?
Ah, no, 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 no. Hindi ako mahilig sa ganyan.
Ay, Doc. Ah, pasensya na po kayo ah. Mar- marami rin po kasing ginagawang trabaho po si Doc Lyndon eh. Kaya...
Ah, ay oo nga. May mga marami din po pala kayong pasyente. Ay, Doc, alam ko na. Tulungan niyo na lang ho kami para mag-prepare para dun sa interview kasi wala ho kaming alam dun sa mga ga...
Doktor ho ako ah. Hindi ako media personality.
Doc Lyndon.
What?
Hindi, okay lang ho. Mukhang walang tulog pa ho si Doc Lyndon. Ah, Doc, kumain na ho ba kayo? May pagkain ho ako dito.
I'm okay.
Ay, juice, juice ho, Doc.
I have to go.
Ito, oh, ito, ito po.
I'm good. I said I'm okay.
Doc!
Excuse me.
Doc Analyn, nagalit ho ata si Doc Lyndon.
Ah,
Hindi ko naman sinasadya yun.
pasensya na po kayo ah. Mukhang pagod lang po kasi si Doc.
Sumusobra ho ata siya sa trabaho, no? Nung wala ho kayo dito, ganun din ho siya eh. Paiba-iba ho siya ng mood.
Ah, minsan po kasi, ganun po talaga yun. Medyo suplado po, pero with the heart naman po yun.
Ay, hindi, Doc Analyn. Parang iba eh. Ah, parang yung... Hindi ko mapaliwanag eh. Basta parang may pitik siya, Doc.